Magandang gabi po, mga kalaki. Siyempre po, March 24 po ngayon, linggo po ngayon. Nakasimba po ba kayo? Nagpalaspas po ba kayo? Bukas po, umpisa na po ng Lunes Santo, mga kalaki. At syempre po, mga kalaki, sa mga may birthday po ng March at April po ngayon po, ayan, isusumada po natin ang inyong mga lucky numbers. Padadalan ko po kayo ng 2 digit at 3 digit, mga kalaki, ngayon pong gabi. May kasama pa yung 6 digit lucky numbers. Okay? Ayan po. Sa mga mababasa ko po na talagang kailangan po nilang lucky numbers, re-replyan ko naman po kayo. Pero priority ko po ang may birthday po ng March at April po, mga kalaki. Priority ko rin po yung mga senior. Ayan po, mga lola natin dyan na talaga nakatutok, nagpupuyat para sa atin na po. Ayan po, at magnilay-nilay po tayo. Huwag po tayo naglalabas masyado ng bahay. At syempre po, mga kalaki, tumutok na kayo rito lagi sa amin dahil pwede mong ilista ang mga lucky numbers na mapipili mo, magugustuhan mo, pwede mong alagaan yan, mga kalaki, para sa ganon. Palitan mo na yung mga lucky numbers na hindi na lumalabas dyan. Gayahin mo yung mga napapanalo natin. Araw-araw po may mga napapanalo po tayo. Sa mga nagbabash po sa amin dyan, ako po, tigil nyo na po yan. Araw-araw po may mga napapanalo po kami. Nakapost po yan kahit i-check nyo po yung mga account nila. Real na account po nila yan, mga kalaki. Hindi po kami nagsisinungaling. May mga nananalo po sa mga lucky numbers namin at meron din pong hindi. Ang importante, hindi po kami tumitigil magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. Hindi ako titigil. Iko-code kita hanggat lahat mabigyan ko kayo. Yun nga lang, antay-antay lang. Okay? Ingat, mga kalaki. Tara na, magbigayan na tayo.